Ika-anim ng Agosto, taong isang libo't walong daan at siyam na po. Isinagawa sa bilangguan ng Auburn sa New York ang kauna-unahang pagbitay gamit ng silya elektrika. Ang pamamaraang ito ay unang minungkahi siyam na taon nang nakararaan ng isang dentista dahil sa pagkasaksi nito sa pagkamatay ng isang lasinggero nang mahawakan niya ang isang makina ng kuryente na mabilis daw at walang sakit umano, taliwas sa karaniwang pagbitay gamit ang pagpigti noong panahong iyon kung saan ang mga nasakdal ay maaari pang nakabitin ng kalahating oras na bali ang leeg bago mawalan ng hininga. Ang unang tao naman na sumailalim dito ay si William Kemmler na nilitis dahil sa pagpatay sa kanyang kinakasama gamit ng palakol, kung saan una siyang kinuryente ng labimpitong segundo gamit ang pitong daang voltahe, ngunit nangailangan pa ng pangalawang pangunguryente na mahigit dalawang minuto bago siya'y nakumpirmang pumanaw na at umuusok. Simula noon, naging patok na paraan ang silya elektrika na ginamit din sa Pilipinas hanggang sa tuluyang pagtanggal ng pagbitay sa bansa noong taong dalawang libo't anim, ngunit sa dako naman ng Amerika ay mayroong mga ilang estado dito na gumagamit pa din sa kasalukuyan.